Ng PAGASA sa labas po ng PAR region. Kikilos pa kanluran ng bagyo hanggang Biyernes. Posible rin umanong magkaroon ito ng isa pang landfall sa vicinity naman ng southern mainland China sa darating po na weekend.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, umabot na sa halos 150,000 ang bilang ng mga individual na apektado ng pananalasa ng Bagyong Enteng at Habagat. Sa ulat po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng 37,867 families mula sa 338 barangay sa Region 3, Calabarzon, Regions 5, 6, 7 at National Capital Region. Pinakamarami sa bilang ng mga apektadong individual ay mula sa Bicol Region na nasa 85,856. Nasa 7,613 individuals dito o katumbas ng 1,695 families ang nananatili pa sa mga evacuation centers. Umabot na sa mahigit 9 million ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya, partikular na sa Regions 5, 6 at NCR.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ilang kalsada naman at tulay na nanatiling unpassable dahil sa epekto ng bagyong Enteng. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa rin madaraanan ng mga motorista ang ilang kalsada at tulay sa ilang rehiyon sa bansa dahil sa baha at nasira bunsod ng paghagupit ng bagyong Enteng at Habagat. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabuang 54 na kalsada mula sa Region 5, Calabarzon at CAR ang nananatiling unpassable sa mga motorista, habang dalawang tulay din sa Bicol ang hindi madaraanan dahil sa pinsalang iniwan ng bagyo. Samantala, maraming lugar pa rin sa Bicol Region ang walang linya ng komunikasyon, wala ring supply ng tubig at kuryente. Mayroon ding ilang syudad at munisipalidad sa gitnang Luzon at Calabarzon ang wala pa ring kuryente at tubig. Sumampa naman sa 17 kabahayan ang nasira ng bagyo mula sa Regions 5, 6 at 7. Sa nasabing bilang, 8 ang partially damaged habang 9 naman ang totally damaged. Kasunod nito, tiniyak ng NDRRMC na puspusan ang ginagawang clearing operations sa mga apektadong lugar nang sa ganon ay agad na makarating ang tulong mula sa gobyerno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita.
Nationwide. Nationwide.
Samantala ang CAAP, walang naitalang pinsala sa anumang paliparan ng Pilipinas sa gitna ng Bagyong Enteng. Brigada JC Javier, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines na walang naiulat na pinsala sa mga paliparan sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Enteng sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng naturang ahensya na nananatiling operational ang mga airport ng kanilang pinamamahalaan. Samantala, nananatili pa rin kansilado ang ilang mga flights dulot ng naturang bagyo. Ayon sa CAAP Operation Center, pinayuhan nila ang mga pasahero na kumpirmahin muna ang kanilang mga schedule ng paglipad at dumating sa paliparan 2 oras bago ang kanilang nakatakdang pag-alis. Dagdag pa nito, naglabas sila ng memorandum na magbabawal sa ilang sasakyang panghimpapawid na lumipad kapag nasa ilalim na ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JC Javier ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isinailalim na po ng state o sa state of calamity ang bayan ng Allen sa Northern Samar dahil naman sa paghagupit ng bagyong Enteng. Ayon kay Northern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Josiah Ichano, humigit kumulang 80 hanggang 90% ng mahigit 25,000 na populasyon ng bayan ang nawala ng tirahan dahil naman sa matinding pagbaha. Dahil dito, sinira po ng hindi inaasahang pagbaha ang mga sakahan na siyang pangunahing pinagmumula naman ng kabuhayan ng mga residente. Kaakibat nito, lumaganap din ang malawakang pagbaha sa bayan naman ng Lope de Vega kung saan halos 90% ng populasyon ang apektado pero hindi pa nagdideklarang state of calamity ang lokal na pamahalaan.
Samantala, walang hanggan ang pasasalamat ng mga residente ng Block 14 Sitio Talipapa, Barangay San Isidro sa Antipolo City na naapektuhan ng Bagyong Enteng matapos pong tulungan ng Brigada News FM Manila. Binisita at personal na pinaabutan ng team ng tulong ang mga evacuees sa covered court ng barangay. Bakas sa kanilang mukha ang saya sa kabila ng nangyaring unos. Ayon sa ilang nakapanayam ng Brigada Team, malaking tulong para sa kanilang pamilya ang mga natanggap nilang relief, lalo na't medyo hirap pa silang makabangon mula sa naging epekto ng bagyo. Bukod sa mga evacuees, nagpasalamat rin ang kagawad ng barangay sa team dahil kahit sa kaunting tulong ay nabigyan ng saya ang kanilang mga residente. Sa ngayon ay nakabalik na sa kani-kanilang bahay ang mga evacuees upang linisin ang kanilang bahay mula sa bangungot na dala ng bagyo at para makapagsimulang muli kasama ang kanilang pamilya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, binabantayan naman ngayon ng health officials ang dalawang individual mula sa magkaibang lugar sa Region 12 na suspected ng impeksyon ng Mpox. Sa isang media forum, sinabi po ni Department of Health 12 Regional Epidemiology and Surveillance Unit Chief Physician Diane Zubil Roquero, Parayaw na na-isolate na ang dalawang pasyente. Mayroon umano ang mga itong nakitang skin rashes, lesions at may lagnat din. Ayon naman kay Parayaw, natukoy na nila ang mga taong nakasalamuha ng dalawa bago sila dalhin naman sa isolation facility. Sa kasalukuyan, mahigpit ang ginagawang monitoring sa kondisyon o kalagayan ng mga individual na naging close contact ng suspected Mpox cases.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang anak ng Diyos ay hindi tumakbo, nagpapako sa krus. Sinabi ito ni Police Regional Office 11 Regional Director, Brigadier General Nicolas Torre III sa pulong balitaan sa Davao City sa nagpapatuloy na paghahanap kay Apollo Quiboloy. Muling hinamon ni Torre si Quiboloy na sumuko na lang at harapin sa korte ang kanyang mga kaso. Binigyang diin ni Torre na walang karapatan si Quiboloy na magtakda ng mga kondisyon sa kanyang pagsuko at dapat ay sumunod na lang sa batas katulad ng mga ordinaryong mamamayan na nahaharap sa kaso. Kumpiyansa si Torre na mahuhuli din nila si Quiboloy kasabay ng pagsabi na hindi titigil ang PNP hanggat hindi na isisilbi ang warrant of arrest laban sa leader ng KOJC.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Mga matagumpay naman hakbang kontra vote buying noong barangay at SK elections, itutuloy ng COMELEC sa midterm polls. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa ang Commission on Elections na muling magtatagumpay ang pinalakas na kampanya nito laban sa vote buying sa 2025 midterm elections. Sa budget briefing ng COMELEC sa House Committee on Appropriations, ibinida ni Chairman George Erwin Garcia na sa nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections, wala silang naitalang pamimili ng boto gamit ang electronic platforms. Nakipag-ugnayan kasi anya ang COMELEC sa leading platforms kasama na ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Anti-Money Laundering Council upang hindi payagan ang kaduda-dudang pagpapadala ng pera gamit ang e-wallet.
Isa rin umano sa mabisang hakbang ng poll body ang presumption ng ilang uri ng vote buying tulad ng pagpapadala ng pera sa 20 individual, pag-iikot sa barangay ng isang taong may dalang malaking halaga at pagdadala ng indelible ink. Ipinunto pa ni Garcia na dahil sa epektibong kampanya na kontrabigay, may mga kandidato na hindi naiproklama at nabawi lamang matapos ang masusing investigasyon. Giit nito, banta sa demokrasya ang pamimili ng boto, kaya nanawagan ito sa mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan dahil hindi nila kakayanin ang kampanya ng nag-iisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, nagpunta naman ang malasakit team ni Senador Christopher Bong Go para maghatid po ng tulong sa mga disadvantaged workers sa Abucay, Bataan. Nakipagtulungan ang tanggapan ni Go sa lokal na pamahalaan upang masuportahan ang 88 na displaced workers sa lugar ng Abucay Municipal Hall Covered Court. Samantala, ibinahagi naman po ng senador ang kanyang pagsuporta sa mga proyekto ng Bataan gaya ng mga multipurpose buildings, flood control initiatives at road projects sa iba't ibang munisipalidad at syudad sa naturang lugar.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Sports.
Mga kabrigada, naging maila para sa swimmer nating si Ernie Gawilan ang medalya para sa Paralympics. Ito ay matapos niyang makuha ang ika-6 na pwesto sa finals ng men's 400-meter freestyle S7. Mababatid po na kahapon na secure ni Gawilan ang kanyang spot sa finals matapos pumangatlo sa may pinakamabilis na oras sa mahigit 5 minutes. Samantala, nangunguna na ang China sa may pinakamaraming medalya sa Paralympics. Sa kasalukuyan po, mayroon na itong 87 medals, 43 gold, 30 silver at 10 bronze.
DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, hindi na po bago sa mga kalalakihan ang may bilbil o yung tinatawag na belly fat. Subalit ang problema sa taba ng tiyan ay hindi ito limitado sa layer po ng padding sa ibaba lamang ng balat. Ito ay tinatawag naman na subcutaneous fat. Kasama rin sa taba ng tiyan ang visceral fat at yun po ay namamalagi sa loob ng tiyan at pumapalibot sa mga panloob ng organs.
Ano man ang kabuang timbang ng isang tao, ang pagkakaroon po ng malaking taba sa tiyan ay nagpapataas ng panganib sa iba't ibang karamdaman katulad po ng high blood pressure, yung sleep apnea, heart disease, high blood sugar at diabetes, cancers, stroke at fatty liver, mga kabrigada. Kaya naman manatiling fit sa pamamagitan po ng tamang diet at exercise. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama po ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing.